Magandang hapon, guys. Konting update lang dito sa ating sari-sari store. Yan. So, ito yung ating mga pang-ulam. Dinisplay ko lang basta dito sa unahan kasi hapon na. Yung kikiam, hotdog. Ayan, yung lumpia, tsaka yung longganisa, and may bologna. Yan. So, ito nga pala, mga kasari, in-order ko siya online. So, ang benta ko nito is 38. Ang puhunan niya is 20 plus something ata yun. I-check ko pa ulit kasi nakalimutan ko. So, ito yung mga tuyo, napakarami pa. So, hindi pa ako tapos magbalot nito kasi marami pa sa labas. Bali kasi 4 kilos yung na-order kong ganito. Ang ano nito, ang puhunan nito per kilo is, ano, 90. Yung mga reject lang naman kasi to. Kaya yun, 90 lang yung bigay, isang kilo. Ito yung ating mga rekados. Yan. Yung kalamansi, hindi kasi ako nakapamalengke nung, ano, market day, kaya yan. Yan na lang yung kalamansi. And then yung sili. <laughs> Ayun, papalitan natin yan kasi meron tayo doon bagong, ano, pitas. Ayun yung patatas. And ito yung repolyo. Isa na lang yung repolyo natin. Ito, mga kasari, hindi siya masyadong mabenta dito sa, ano, tindahan. Napakamatumal niyan. Kaya siguro mga tatlo pa lang yung nabibili niyan. Almost 1 week na. So, minsan kinukonsume na lang namin. Yan yung macaroni. And then, ito, yan, 29 pesos. Ang puhunan nito is nasa 23 ata yun o 20. Yan. And meron tayo ditong bagong, ano, pinamili. Konti lang naman to. Kasi Monday bukas, mga kalchis, kalchis napaka bestseller, cracklings. Ito yung mga mabebenta, tsaka mga chicheria, ayan. And then may kape, 25 grams. Ayan, so hindi ko muna to aanuhin. Kasi busy pa. Ayan. Sabon. Tsaka itong sabon, hindi pa siya naka-display. Ayan. So, good morning, guys. Tayo ay mag-aayos muna ng mga biskwit dito sa tindahan, dito sa lagay, dito sa mga estante. So, ito yung mga ano, kasi nga Monday ngayon. So, kagabi yung iba inayos na namin. So, ito, follow up na lang ito. Maglalagay tayo ng mga ano sa estante. Kasi may mga awang-awang din naman. So, ilalagay na natin to para yung mga customer is, ano, nakikita nila kung ano yung paninda mo.
Ito din yung pang-ulam natin, manok. Ayan, karneng manok. Yung mga bulon niya ulit. Ayan, meron tayo ditong kikiam. Yung ano, bagong hindi ko pa nilalabas, ito yung ano, balon-balunan. 2 kilo, pinabili ko pa lang yan kahapon. Tsaka ito, meron tayo ditong daing. Yan. So, babad na yan. Minarinate na. And then, itlog, ito na lang. So, magpapabili tayo ng dalawang tray. Kasi super mabenta to. Almusal, minsan tanghali. Lalong-lalo na sa gabi. Yan, mabenta yan. So, eto. Yan. So, yung iba, hindi ko muna inano doon sa freezer. Wala na ako mapaglalagyan. So, almusal muna tayo. Ayan, macaroni. <laughs> Paubos na. So, ako naman mga kasari kapag ano, ayan, katulad niyan, almost 2 months pa lang ako nagtitinda ng mga pang-ulam. Maganda talaga kapag ka, ano, kapag ka kumpleto yung tindahan mo, meron ka ng pang-ulam, yung mga pangsahog, at saka yung mga pangtimpla, yun. Talagang maraming, dadami talaga yung benta mo sa ano, sa isang araw. So, ako, kahit na minsan may kakapusan, pero syempre, didiskarte pa rin tayo kung paano ba makabenta ng marami. So, yun lang naman, dapat maging ano tayo, kung ano ba yung pwede nating pagkakitaan. So, ako naman yung mga candies, pag wala akong ginagawa, sa online ako nagpipipindot. Tinitingnan ko kung ano ba yung mga candies na pwedeng ipangbenta.